Happy Sunday! Magluluto kami, ay si Jerold ng ginataang pusit na may papaya tsaka malunggay. Ayan, nanguha ko malunggay sa labas. Tapos naghiwa na ako ng bawang, sibuyas, may luya, sili. Yung papaya, hinarvest lang sa likod. Dami namin papaya sa likod. Tanim ni Ate Maylene, yung may-ari ng bahay. Tapos itong, nakita niyo naman na dati yung nanguha ko ng malunggay. Himayin na natin. Lazy Sunday. Nakakatamad kumilos. Parang ang sarap lang magpahinga. Pero parang gusto ko rin mag-mall. Gusto ko magpakulay ng buhok. Sabi ko magpapa-blue ako. <laughs> Kaso, bago maging blue yan, kailangan i-bleach muna, di ba? Kasi nga, hindi kakapit yung blue kung hindi bleach. So, ang tagal, kaya nakakatamad din magkulay ng mga ganun. Anyway, yung nabili namin pusit nung namalengke pa kami. Pakita ko nga. Ayan. Nilagay lang namin sa freezer. Tapos ito yung papaya. Kailangan hilaw. Yan. Gusto ni Jerold fresh na nyog. Hindi yung nakalata. Kaya ang binibili namin nyog talaga. Luto na, bango. Ayan, masarap magluto si Jerold eh. Oh, ganda. Eh, wait lang. Ito. Sarap. Ang ganda tingnan, oh. Yan. Tapos may konting tutong. Minsan nga kahit walang pusit, yung papaya lang, sarap din ang luto niya.
Ang sarap ng papaya.
Sarap siya magluto eh. Pwede na kaming magtayo ng karinderya. <laughs> Kaso nakakapagod magkarinderya.
Suko nga si mama nun eh. Karinderya. Magdalena. Ay, sa Aroroy dati.
Sarap. Mas masarap pa nga kasi ang gusto niya, totoong niyog, hindi yung nabibili sa nakalata o naka-plastic. Kaya ako pag nagluto, ano lang, ganun lang, shortcut.
Ang panga ko.
Ha?
Ang sakit ng panga ko.
Ay.
Dahil?
Dahil?
Oo.
Ngipin?
Sumakit.
Hindi naman.
Baka nabigla yung hangin.
Bagong ligo ang inyong lolo. <laughs> Lolo. Tawag dito. Di ba sa kanina sabi ko parang gusto kong lumabas. Hindi na lang. Pahinga na lang. Kasi bukas, work, work, work na naman. Pero kailangan namin mamalengke bukas. Alam nyo ba, nung namalengke kami last week, 1.5 lang yung pinamalengke namin. Tumagal ng isang linggo. May tira pa. Yung hipon hindi pa namin naluluto. Ang tipid! Puro gulay lang kasi tapos konting seafood. Sabi ko nga kung ganun ng ganun, imagine kung mga 1.5, 6K a month. Tatlo na kami nun. Actually, hindi pa nga umabot ng 1.5 yun eh. Basta less than 1.5. Anyway, siesta, siesta. Tanghaling tapat, masarap mag-relax, relax. Tapos, pag inantok, tulog. Dala ni Mahal galing Mindoro. Suman de lejia with Coco Jam. Ah, Coco Jam pala yun. May Coco Jam pa nga tayo dyan. Hey! Yan, tsura niya. Ito yung Coco Jam.
Tapos lalagyan mo yan.
Merienda tayo. <laughs> Sarap. Turn ko siya sa milk tea. Chai. Actually, kahit walang asukal, masarap siya. Gusto ko yung suman niya mismo, magata.
Ibang brand to eh. Iba pa yung sa
So, <clears throat> aray na mamaos pa. So, ito yung binili ko kahapon sa Shopwise, yung fish siomai. Tikman natin. Hindi ako magra-rice, sila lang ang magra-rice.
Baliktad.
Medyo nasunog nga yun.
Yeah. Kaya nga, baliktad.
Yun, tutong. Mahilig sa tutong.
Totoong is life.
Medyo sunog. <laughs> Tikman natin.
Eh, ano ba yan? Gabi na eh. May langaw pa rin.
Sarap.
Hmm?
<laughs> Walang lasa.
Ah, okay.
Maganda lang yung texture niya, bouncy, pero hindi siya lasang siomai.
Okay.
Wala pa rin talaga kaming mahanap na perfect siomai na hindi gawa sa pork o beef. Wala pa. Ang pinaka-close na nagustuhan namin yung sa San Ildefonso.
Vegan ba yun? Vegetarian?
Ha?
Vegan yun? Vegetarian?
Hindi ganyan.
Vegan.
Tabang mo ang lasa.
Mm.
Good morning! So kami ay pupunta ng Rizal, Laguna today. Pinapaihi ko lang yung mga babies. Tapos paalis na rin. It's a Monday. Mabilis lang kami. Tapos gusto ko silipin yung Dali kasi maraming positive feedback na mura daw tapos masarap. Yung para siyang grocery na maliit. Akala ko nga parang 7-Eleven yun. Tingnan natin kung anong mga mabibili dun. Nandito na kami sa Rizal. Tingnan niya natin kung anong meron. May bakod na. Yan, na-install na tong smart lock. Smart, anong tawag dito? Door knob or kung ano man. Ayan. So yan, mga door handles na ano na rin, na-install na. Pati sa kwarto. May double lock yung sa ano, sa terrace para mas mahirap pasukin. Pagdating dito, bilog. Sa mga ano ganun. Para maiba.
Ewan. 57. Last time eh.
Wala pa ba?
Wala pa.
Parang meron na.
Yung blue?
Ayan, nandito na tayo sa Dali. Tingnan natin kung ano mabibili sa loob. Ang ingay. Ang pangit pala ng pagka-park ko.
Grandiosa, parang gardenia yung ginagaya.
Ang Grandiosa.
Kaya sila tas yung gonat parang, ano nga
Ayan. Grandiosa instead na gardenia.
yung isa? Yung gonat, yung parang chocolate spread. Yung brand name.
Oo. Yung ano.
Ano yun? Basta.
Nutella.
Ayun, Nutella.
Ito, gonat.
Yan, Nutella ang ginagaya.
75 lang. Ay, hindi. Cheese spread yun. Marga eh.
Margie.
Margie Margarine.
Pero yung branding ay red tsaka yellow.
Tikman natin. Magkano to? 23 lang to. Mura.
Oo nga, no?
Yung cheese, 49. Ah, medyo mahal din.
Peanut butter, 59.
59? Tea Nice peanut butter.
Ayan, may condensed healthy cow.
Eh, branded dyan. Wala silang sarili nila.
Pero 38 lang.
Ah, healthy cow, hindi happy cow.
Mm-hmm. Tikman natin.
Oo.
Mura lang eh. Pang Spanish latte.
Evap din. Yung evap, 27.50 lang. Oh.
Malaki na.
Ito may branded.
Ang laki oh, 27 lang.
May mga branded din pala.
Oo, meron din.
Kala ko lahat sarili. No.
Oh, yung potato chips, 55 lang oh. Ang daming mura. <laughs> Itong mushroom pieces, 39 pesos lang.
Oo.
Kaya ano, maraming naiinggit.
Ito,
Ito, tingnan nyo. Ito sa iba, 82. Ito, 55 lang.
70, ganyan, 80.
Bili tayo. Ay, natanggal. <laughs> Tingnan nyo yung yogurt nila, oh. 18 pesos lang ang isa. Bili tayo. Ang mura ng mga bilihin, nakakatuwa. Choco Pops. Parang flat tops.
Parang flat top. Tapos may katabing flat tops.
Choco Tops. Oh, ang difference nila, 44, 50.
Ah, 200. May mga ganyan.
Kumuha ako ng cheese. Anong gusto mong chips? 31 pesos lang. Oh, napakalaki. Ay, hindi pala yan.
Ay, pork.
Asa yung tuna?
Hindi ko alam.
Ah, ito. Ah, maliit lang pala. Kala ko malaki.
Pero mura pa rin yan.
Mura ba yung 31?
Mahal na ang mga tuna na
34 yung tuna na branded.
Century.
Mura nga.
Sea Point. Sorry. Fruit cocktail mura din.
Wagi. Ganda ng brand, Wagi.
Wagi. Luncheon meat chicken.
Ang difference ng original na mi goreng tsaka itong Happy Me. 7 pesos. Hindi. 18 tsaka 11, 20, 50. Pero mas malaki siya kaysa sa Yakult.
50.
Kuha tayong bakako. Umiinom si Jerold nito.
May healthy cow na cheddar cheese.
Oh. Ay, kaso strawberry yan. Ah, lahat may flavor.
Ay, okay. Strawberry.
Ito yung ice cream nila. Masarap tong ice cream nila. Kaso wala kaming dalang ano. Wala kaming dalang tawag doon. Yung parang hindi matunaw.
Ito may canola.
Yung beef cubes, 500 grams, 179. Para sa mga baby, sabi ko makatikim naman ng beef yung mga yun. Oh, ito yung mga nabili namin sa Dali. Mabilis lang. <laughs> Chips. Ito din. Fish cracker. Ay, galing Dali to? Okay, cheesecake. Meron din palang ganito din.
Kay Jerome to.
Ito, King Rocks. Tapos ito yung beef na mura. Beef cubes. Crab stick na, ano to? Sea Point. Kikiam Sea Point din. Tapos ito may zero rin silang cola. Pinoy Cola Zero. Ito, 55 lang to. Sana masarap. Chipsy cheese flavored. Ay, chips din to.
Pinoy Cola, 45.
Ayun, 45 yung Pinoy Cola, 1.5 na. Ito si Mani Mani. <laughs> Si Say Cheese na cheese. Tapos, ay, Alibaba. Ano to? Clover Bits. Ito mga Mani Mani na almonds.
Pang Oishi.
Pero mas mura siya compared sa branded talaga. Ito may mga branded din naman. Nissin. Pansit Canton. Ito gusto ko mura. 18 pesos. Ang isa. Bini Bin. <laughs> Ito nakakatawa. Si Bako, Baka Colt.
Pangit.
Baka Colt.
Bakulot.
Tapos itong mga healthy cow instead na happy cow. Tsaka si Margie. Ito mura din to.
30.
39. Ito 27 lang to. Si Wagi corned beef. Yan, healthy cow.
20.
Beef loaf na El Rancho. Ayun. Tsaka ito. Butane Smart Juicy.
Parang.